So yun, welcome back mga sir. Ngayon sir, meron tayong Mio Soul i125 dito na ayaw daw umandar ayon sa ating client. So check natin mga sir kung anong naging problema nito. Try natin i-start kung ayaw talaga umandar mga sir, kasi tinutulak lang na dinala rito ng ating client. So yun nga mga sir, ayaw talagang umandar ang kanyang motor. So, check na natin yan mga sir, diagnose na natin. So yun mga sir, nabaklas na nga natin ang kanyang kaha. Na-reveal na natin ang kanyang engine, ang kanyang fuel source. So unang-una sir, check natin kung may power supply ang ating motor, ang ating ignition coil. So check natin yan mga sir. So yun nga mga sir, natanggal na natin ang kanyang high tension wire ng kanyang ignition coil. So check na lang natin yan sir kung may kuryenteng lumalabas.
Pa-start mo nga, Brad. Start mo nga. Check natin kung may kuryente. Sige. Okay.
So may kuryente naman na lumalabas sa kanyang ignition coil mga sir. So susunod natin is yung kanyang spark plug. Yun nandyan sa loob niyan. Tatanggalin natin yan para na-testing natin kung good pa ang kanyang spark plug mga sir. O, tanggalin muna natin yan mga sir. Yun, ito na ang kanyang spark plug. Check natin yan kung may kuryente, kung goods pa ang kanyang spark plug mga sir.
Pa-start nga, Brad.
So yun, goods na goods pa naman ang kanyang spark plug. May kuryente pang lumalabas. So, magpuproceed tayo ngayon sa kanyang fuel source. Umpisahan natin sa ating fuel pump na galing sa ating tangke yan. Yung hose na yan, galing sa ating tangke yan, sa ating fuel pump. So, check natin kung may lumalabas na gasolina. So, yan, nabaklas na natin. Check na lang natin mga sir. Check natin kung may gasolinang lalabas dyan mga sir.
Pa-on nga ng susi, Brad. Pa-on ng susi. On mo lang, Brad.
So yun, okay naman ang buga ng gasolina ng ating fuel pump. So, syempre, puproceed tayo ngayon sa ating injector, fuel injector yan. Baklasin natin yan at check natin kung maganda ang buga ng kanyang gasolina. So, baklasin natin mga sir. Yun, at ito na nga ang kanyang injector. Check na natin mga sir kung malakas, maganda ang buga ng kanyang injector.
Brad, pa-start mo nga ulit, Brad.
Ops. Isa pa. Ops.
Kung mapapansin nyo mga sir, pino, masyadong manipis ang buga ng kanyang injector. So, subukan nating linisan yan mga sir. Ayan, lilinisan natin yan. Pati ang kanyang, ayan, pati tangki na, pati ang kanyang fuel pump, fuel filter, tsaka ang throttle body mga sir. Lilinisan natin yan. At yun na nga, nabaklas na nga natin ang kanyang tangke, nabaklas na rin natin ang kanyang throttle body, injector, at ang fuel pump mga sir. So, syempre, papalitan na rin natin ng fuel filter yan kasi kung makikita nyo mga sir, sobrang dumi na. Since birth daw yan mga sir. Yan, nilinisan natin lahat yan mga sir. Itong injector na yan, nilinisan natin. Kung makukuha sa linis, okay. Pero pagka hindi na talaga, papalitan natin yan mga sir. So, linisan na natin yan. At yun na nga, linisan na natin ang dapat linisan. Nalinisan na natin ang kanyang injector. Siyempre, unang-una yan. Yan, nalinisan na natin. At siyempre, nalinisan na rin natin ang kanyang fuel pump. Napalitan na natin ang kanyang fuel filter mga sir. So, sasalpak na lang natin yan. Lalagay na lang natin para ma-check natin kung okay naman siya mga sir. So, yun, naisalpak na natin ang dapat isalpak. Naikabit na natin ang kanyang throttle body, ang kanyang mga sakit ng wire, ang kanyang injector, tangke. Yan. So, subukan natin i-start mga sir. So, yun mga sir, napandar natin ang motor ng client. So, kahit papaano, sa loob ng 5 buwan mahigit, umandar ulit ang kanyang motor. So, okay pa naman ang kanyang injector mga sir. Yan, maganda na siya umandar mga sir. So, yun lang. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Ingat lagi mga sir.